Kita na yung ebidensya, crack. Oh, buo. Na, ha?
Namintana.
Hindi man namin tana yan ah.
Ano yan?
Crack.
Crack lang ba?
Oo.
Crack yung makina?
Ayan mga bossing, mga idol. So meron tayong Kia Rio dito. At shout out pala kay ano, kay at Roberto Arsiaga, yan. Shout out sa iyo, bossing. At sa lahat ng subscriber ko dyan, shout out mga boss. Ingat. Ito na nga nangyari sa kanila, oh. Sumabog ang makina. Bigla na lang ano, umapoy. So umapoy itong sakyan na to, buti na lang hindi sila nasunog. Ayan. So tikita nyo yung itsura niya, oh, sunog. Pero hindi lang totally, at least buti na lang may huminto sa kanila na tumulong. Yan. Binuga ng fire extinguisher. Ayun, buti na lang namatay yung apoy. Nako, disgrasya talaga. Grabe, oh. Naghalo yung langis. Oh. So, may kapiraso dyan. Ewan kung saan galing, sa likod siguro to. So, tanggal lang namin to mga boss.
صبر يا اخي، ما في اتفاق احنا فلوس كم عشان طول شغل نوم بحر.
Tanggalin na yung mga ano na yan, mga abubot na yan.
Kulang, oh.
Sawa-sawa ba Pino?
Dalhin.
Yan.
Hmm.
Ay, ito, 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 gamitin mo. Para mas ma, mas ma, ma, mahal mang singil natin sa may-ari. Yan.
Maganda yan.
Huwag ganyan.
Magkano ba?
Ha?
Magkano?
Kasi kanila yata.
Oo. Kasi pag hindi mo sirain yan, konti lang kikitain natin. Sirain mo yan para medyo mahal ang singil natin.
Hindi, parehas ang laki.
Wala, ma mali ito.
Ang kaganda Sukin lang.
What the fuck? Tusok mo na lang. Ano mo na yung preyon, tapon mo na. Para magastusan yung may-ari. Tapos mo.
Hmm. Saka yung bumper na wala eh.
Oo, oh, ewan kung saan yung bumper, suma sumagit ata eh.
Oo. Oo. Mm. Huwag kang mag-alala, may bumper kami.
Pagbaba.
Parehas ang kulay. Hindi ka na mapapintore, kakabit na lang. Mura lang yun.
Yan. So kaya namin nire-release yung ano mo, preyon, para mas safety itong evaporator pan. Para hindi matamaan pagbaba.
Oo, hindi masira.
Para hindi masira. Yan yun. Okay.
Kaya mo na.
So yan oh. May halo na yung langis, yung, yung tubig niya may halo na langis.
Oo, oo.
Oh.
Oo. Tubig yan eh.
Oh, may halo talaga yan.
Mahirap pagkapuyat si bro namin.
Na overheat.
Ah bro, ikaw magpapakapuyat ha.
Na.
Ano?
Ayan.
Pero pag, pag may bayad yan, nag-viral yan, may bayad ako ah.
Oo. Oh, Sigurado mag-viral yan kasi kasama ka.
Kita na yung ebidensya, oh. Oh. Kita na yung ebidensya, crack. Oh, buo. Nako po. Oh.
Ito ayan ang tinatawag na namintana.
Ha? Hindi man namin tana yan, ah.
Ano yan?
Crack.
Crack lang ba?
Oo.
Truck yung makina?
Yan, oh.
Hindi ba? Yung ano?
Pero yung kabila, ito, ito, ito. Nasaan na yung Nasaan na yung ano?
May mintana nga yung sa kabila. Yung connecting rod.
Oo, sigurado to. Ito, hindi man dito galing. Sa kabila to sigurado. Ayan, oh. Hanapin natin kung saan yan galing. Nasa kabila yan. Hindi natin sumuot kasi ang baba, eh.
So, wala na, hindi mo na magagamit makina na.
Ayan. Kia Rio. Sumisilip na.
Ibang makina talaga ang gagamitin mo yan.
Kaya nga tanggalin para mahiwalay, eh.
Mm.
Ay, partihan niyo ako sa pyesa dyan, ha?
Ayan, sir. Hindi na natin masave yung makina mo, ha. Ayan, oh. Kahit sinong magaling mekaniko, hindi na may save yan. Pasensya ka na. Aaray ang bulsa mo. <laughs>
In In-import pa ang mechanic. Galing Abaha?
Sa saan ka galing?
Sa Abaha.
Hindi ka naman taga-aba.
Hindi naman ako taga Abaha.
Pilipinas ka.
Oo, pero in-import ako galing doon. Ganon ka-special yung sasakyan na yan.
Grasa mo.
Wala na eh.
Ayan.
Yan.
Sigurado iyak ang may-ari.
Hindi sa S R yan. Dito yan sa aluminum.
Hmm, wala na. Ano pa bang natitira sa dyan sa sasakyan mo? Body na lang. Pagkatanggal yung makina.
Dito na
Yan, medyo ingatan lang natin kasi malutong na thirteen years na yan. Eh. Yan. Kailangan na ng konting ingat dyan.
yung sa loob. Naksin.
Okay. Yun.
Oh, meron din kami dyan pala.
May fourteen kang gabi.
Yan. Konti na lang. Ayun, naibaba na natin mga idol, mga bossing. Yung baba na. Kasi ito mga bossing, sabi nung may-ari, ito yung mga kas- kasama niya, talagang umapoy ito. Kasi nandito yung exhaust niya eh. Yan oh. So maitim pa nga oh. Kitang kita yung itim ng sunog. Ang itim ng ilalim. So nag-apoy talaga ito. Buti na lang hindi sila sumabog. So kitang kita dito oh, sunog oh. Yung apoy. Sunog sa ilalim talaga. Buti na lang talaga hindi sila nasunog. Nasumabog. Kung may leak ang tangke, yari na. Grabe. Nangyari. Yan oh, ang itim sa ilalim. Kasi gumapang daw yung apoy dito habang tumatakbo sila.
So yan oh, ang lupit. Ang lupit nangyari dito mga boss. Oh, hindi lang crack. Bintana talaga. Talagang palit ng makina. Ayan. So kabilaan yan. Dito may crack din yan. Oh. Lupit. Ang lupit. Ayan. So bibili lang tayo ng makina ito. Mag-order tayo mga boss.